Hello, hi guys! Welcome back to my channel. So guys, this is a Children Masagali channel, a Fated or Ozo Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa'yo ng ating mga gabay. So this is Pag-ibig Gabay. So for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. So guys, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat pa sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Alamin na natin ang pinakamensahe sa ng ating mga gabay na for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano mensahe sa'yo ng ating angel spirit para sa pag-ibig gabay? Okay, there's a reconciliation. Some of you guys know there's something, someone from the past is coming back. Na may taong babalik from the past. And let your friends help you. Some of you may mga kaibigan na tutulong sa'yo. No, para dyan. And there's something engagement. No, some of you naman meron daw dito magaganap na engagement. So let's see. Hanapin natin, hagilapin natin paano natin dudugtungan o paano natin to bibigyan ng buhay at eksena. No? Paano natin to palalawigin at paano natin siya bibigyan ng eksena. No? Let's see. Hanap tayo ng baraha dito. No? Natutuklas at bubulabog sa eksena. Let's see. What is about for reconciliation? No? Alamin natin to. No? About sa reconciliation. Some of you Libra, no? Mayroon ka bang gustong bumalik from the past? Eto na yan. Alamin natin yan. And this is something, the Four of Swords, no? One more card, please. And this is something, the King of Wands. Look at the bigger picture. Oh, ibig sabihin dito, unti-unti mo nakikita, no? Ang sarili mo na makakasama tong tao na to. Some of you, hindi ka makatulog. Lagi mo siya napapanaginipan. Lagi siya tumatakbo sa isip mo with the King of Wands. Something ambitions, no? And there's a Four of Swords, something sa panaginip mo. No, talagang para ka nadidrain dito sa tao na to na kumbaga laging tumatakbo sa isip mo na naging masaya kayo minsan. No, maaring itong tao na to kaya siya nawala. Maaring kumbaga meron ditong gumulo sa inyong relasyon, no? Some of you may nasense ako ditong ginayuma yung person mo. No, kaya parehas kayong parang balisa, no? Hindi ba pakali? No, parang iba yung atake eh. Na parang hanggang ngayon hindi ka pa rin makaget over. No, hanggang ngayon hindi ka pa rin makamove on. Pero there's something about coming back. No, talagang babalik siya. Gusto mo dagdagan pa natin yung mensahe? Okay. One more card, please.
And this is something as the Sun card, but there's a purification. Ibig sabihin nito, nilinisin lahat ng eksena. No, lahat ng to liliwanag sa eksena mo. Nabibigyan kasagutan sa lahat ng katanungan mo dito. Unti-unti magkiklaro to, unti-unting liliwanag to kung bakit nangyari tong lahat ng to. No, one more card, please. And there's a star card. No, hiniling mo to minsan. No, hiniling mo to na bumalik siya, na linisin siya. No, kung babalik siya, wala, baguhin na kung ano man yung mga bagay na naging, kumbaga sanhi ng inyong hiwalayan, no? Let's see what is the let your friends help you. Ano tong mga kaibigan mo na tutulong sa'yo or kailangan mo ng taong tutulong sa'yo? There's a Four of Pentacles. No? There's a pro. Let's see, one more card please, para ma-clarify natin. And there's a Nine of Cups, no? Talagang maaring may sakatuparan tong mga plano nyo. Maaring, kumbaga, kailangan nyo lang maging balanse, linisin yung mga bagay na magsisilbing eksena. Mag-ingat ka lang sa mga taong pagkakatiwalaan mo, no? Pangalagaan, proteksyonan mo ito. Kung sino lang yung taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito, yun lang ang taong i-share mo ng information na to. No? Mag-clear ka ng boundaries dito, at the same time, mag-set ka ng boundaries. What is all about sa engagement? No? Magkakaroon ng high level commitment dito, no? And there's a Three of Swords. Some of you, oh my goodness. And this is something that's oh, magkakaroon talaga ng long term na maaaring nasaktan ka na nabigo ka dito, na maaaring nasasaktan ka sa ngayon, or maaaring may mga pinagdadaanan kayo sa ngayon, no? And there's a transformation. Malaking ibabago nito ng inyong relasyon. No, kung dati nabigo ka, nasaktan ka, ngayon, maaaring maging masaya ka na ulit, no? Hindi nga lang sa piling ng taong nanakit sa'yo, kundi sa taong, kumbaga, bagong darating sa buhay mo. So let's see what is additional messages naman tayo. What is the confession message? No, ano yung pinaka-mensahe sa'yo nito ng iyong person? So let's see. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng person mo? Let's watch this. Okay, let's see. This is something, guys, with a confession message. What is the confession message? Represent what? Okay. One more card, please. And this is something, okay, let one more card, please. Okay, this is something, oh, daydream, okay. Since dito with the reconciliation, there's a best self, no? I want to be my best self for you. I am working really hard to level up for you and meet as an equal or mirror. I know we will always grow together, but I want you to be proud of who I am today. So see, kaya siya babalik, gusto niya patunayan yung sarili niya or gusto niyang makita mo kung anong binago ng kanyang pagkatao, no? Gusto niyang may patunayan sa'yo, no? Gusto niyang baguhin na, no? Ano man yung mga bagay na parang tingin ng ibang tao sa kanya at sa'yo, no? Kaya siguro pumasok, kaya siguro siya iniwan ka or nagkaroon ng eksena dahil maraming mga nasasabi sa'yo ay sa kanya ang family mo or friends mo. And there's a let your friends help you. There's a changing. No, I am working hard to change, to face Up to all that I have been avoiding for so long. I know I need to do more, but I feel so exhausted and tired. Your love is inspiring me to do necessary change in my life. So, ibig sabihin dito, unti-unti niya nang babaguhin, no? No, ang yung, kumbaga, napakatagal niya tong hinintay, na ang tagal niyang iniwasan, pero gusto niya nang mabago ang sitwasyon. No, kumbaga, nagbigay sa kanya to ng ano eh, ng pagkabigat ng ulo, yung parang you're parang exhausted, no? Yung parang pagod siya any moment, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, mas lalo niya pinatunayan na hindi niya kaya palang mabuhay nang wala ka, no? Kaya parang sinasabi dito na parang tinutulungan siya ng mga kaibigan mo or tinutulungan siya ng kaibigan niya na para mapalapit ulit sa'yo. And this something engagement with something daydream. Some of you naman, no? I often fantasize about you. I daydream about you every day. I can't get you off on my mind all day, every day. I always wonder what you are doing and how you are, right? How you are feeling about me. Meet me in your dreams tonight so we can start making our future together in reality. I want to build a strong, solid foundation or us. So, ibig sabihin dito, kumbaga talagang gusto niya makasama ka for good, no? For long term. Kumbaga itong tao na to, kumbaga talagang pumapasok siya sa panaginip or pumapasok ka rin sa panaginip niya na parang gusto niya pati kahit sa panaginip magtagpo kayong dalawa. Oh, taray naman ito, pasabog siya. So let's see what is additional messages with a message from heaven within. So let's see ano kaya mensahe sa iyo ng ating gabay with an eagle spirit. And of course, let's see. Okay. One more card. Okay. So sinasabi dito guys, no? I did not go away. I walked beside you every day. Unseen, unheard, but always near. Oh, ibig sabihin hindi naman talaga siya lumayo. No, ibig sabihin nito ng ating gabay na lagi niya raw nakikita tong person mo na nakasubaybay sa'yo. No, hindi siya kailanman nawalay sa'yo. Lagi siya nasa puso't isip mo or lagi ka nasa puso't isip niya, no? And there's a let your friends help you. I can see you remember me with a heart full of worry and grief. These emotions are normal and all part of your healing, but you need to know that I am happy. I am happy here. So, ibig sabihin dito, masaya siya sa kung asan man daw siya. No, normal na daw ang nararamdaman mo. Unti-unting hinihilom ang mga pinagdaanan mo, may mga bagay or naranasan nyo na maaaring nagbigay sa inyo ng pagkawalay. Pero sinasabi niya sa iyo dito na nasa puso ka niya, no, kahit na napakatagal ng, kumbaga, Napakatagal na nanawalay sa isa't isa. No, there's something an engagement represent with no matter what has happened to me on my journey, I was divinely supported through it all. I still I am. No? Nanatili siya na sinusuport at ginagabayan ka daw ng ating angel spirit rather niya, na ano man yung mga bagay na nangyari sa inyo sa nakaraan, ano man yung mangyayari sa inyo sa kasalukuyan, alam niya na mahal na mahal ka at sinusuportahan ka niya. Oh. So let's see what is additional messages with a confession messages. With a deep, deep soul connection. And there's a power, guys. Now, there's a power. One, let's see. And it's something Labyrinth. No, one more card, please. And of course, this is something challenges. Now, ibig sabihin dito, guys, with the power of love is like a magnet drawing soul together. So, see, kahit na paghiwalayin kayo, like a magnet, talagang, di ba, pagdudugtungin na pagsasamahin pa rin kayo sa isang chapter, na pagbubuklodin pa rin kayo na tadhana. Kahit na pilit man kayo paghiwalayin ng eksena. And there's a labyrinth, even when you feel lost, there is always way through labyrinth. Ibig sabihin to, kahit na nagkalayo kayo, kahit na pilit man kayo pinaglayo, no? Unti-unting babaguhin ito, pero yung pagmamahal nyo, hindi pa rin mawawala at hindi pa rin mawawala. And there's an engagement, there's a challenges. All through soul connections involve challenges that can be overcome together. So see, talagang kahit saan kayo magpunta, talagang alam nyo na kasama nyo ang isa't isa. Antaray, no? Ibig sabihin dito, some of you guys, no, engage kayo. Then of course, nasa long distance relationship kayo. I see some dito. So let's see what is additional messages tayo with what lies beneath with in the future, and of course, the messages for you with an angel spirit. Let's watch this. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Let's see. And there's a fake friend, so mag-ingat ka sa mga peking kaibigan, ha? Ito yung there's something sexual protection. So, pangalagaan mo rin yung sarili mo. Baka dahil sa pagkakawalay at pagkakalayo, baka ma-attract ka sa iba, no? Mag-ingat ka. There's something that's clarifying for a love situation. Let's see. And it's something, guys, with a whirlwind. Don't get caught up and drama. Choose peace. No? Piliin mo yung kapayapaan. Huwag ka sumabay sa eksena. No? Yung, kumbaga, iwasan mo yung kumbaga, ego, pride, no? No, kung ano man yung nangyari sa nakaraan, kailangan nyo pag-usapan yan, natapusin nyo. Then, of course, magsimulang muli kayo. There's a delicate dawn from fragile beginning, nurture growth, and hold on the promise of hope. Now, may mga pinangakong pag-asa dito na maaaring mabuo ulit at maaaring magsilbing pag-iingat na sa bagong simula na tatahakin nyo. Magdadala sa ito ng kumbaga, bagong eksena at bagong simula, no? At magpapalawak sa inyong pagsasama. Oh. And there's a romance and love oracle deck.
And there's a dreams. Talagang may pumapasok sa panaginip nyo, ha? Look to your dreams, they hold on the answer you seek, no? Doon mo daw makikita lahat ng mga katanungan mo. And there's the ex. So, di ba? Reconciliation, there's an ex talaga. Healing from past heartbreak takes time. Be patient with yourself. No, may mga sakit, mga pinagdaanan kayo from the past, pero there's something an ex na coming back. Na may babalik talaga na para patunayan niya na nagkamali siya or may para patunayan niya na mahal ka niya talaga. So let's see you guys. Now, maraming salamat guys for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manang balik sa inyo. So guys, this is Pag-ibig Gabay. Maraming salamat po, Libra. So, see you in the next video. Bye-bye and babush.